Hello! Good morning po sa inyong lahat. Ako po ay namalengke at ako ay namili ng tigkakaunti lang naman. Isang manggang hinog, dalawang saging na hinog, pero importante sa akin ang suha. Kaya dalawa na yung binili ko. Alam niyo magkano ang suha na yan? Yung isa isang daan, isa seventy-five. Sobrang mahal ng suha. At bumili rin ako ng dragon fruits, dalawa. Alam niyo naman, di ba, ang dragon fruits, sinasala ko dahil bawal nga sa akin ang buto ng dragon fruits. Kaya sasalain ko pa yan. Bumili rin ako ng hilaw din na saba naman para sa makalawa naman yon. Yung dalawang hilaw na saba. At saka patola. Kasi uh, meron na, gusto kong kumain uli ng uh, miswa. Mahilig ako sa miswa eh. Dalawa na yung binili ko at yung isa, sasahog ko mamaya. At saka syempre kamote. Mahilig din ako sa kamote. May na na merong kamote. Tsaka yung gabi yung katabi na yon. Ito naman, yan, meron din akong biniling uh, miswa. Dalawang pack. Tsaka yung mayonnaise. Kasi nga, kahit pa paano, kailangan ko ng mayonnaise. Tsaka bumili rin ako ng uh, sinigang, pansigang, na sampalok, powder. At uh, ito naman yung squid balls. Yan, panlagay ko sa miswa. Siyempre, of course, meron din lettuce para gumawa ako ng salad. At uh, meron din akong biniling ito naman ay ang labanos, pangsigang. At ang carrots. Kaya importante may carrots, diba? Kahit saan pwede isahog. At ito naman ang pipino. So, ay nako na, ito pa isang ano, dalawa pala yung binili kong ano, dalawang kamote, dalawang gabi. At uh, ito na nga, inaayos kong maigi. At meron din akong nabiling mangustin. Yan. Ang sarap ng mangustin na to. Napakamahal ng mangustin, alam niyo ba? Ay, ewan ko ba, nakalimutan ko na magka, kung magkano yung mangustin kong yan. Eh, wala talagang ganun. Pag gusto natin kumain, bibili tayo, di ba? At bumili rin ako ng string beans. String beans ba tawag? Yung Baguio beans sa, yung beans ng Baguio na pagkaliliit. Yung maliit na maliit ah. Sobrang liit. Kasi parang gusto ko yan eh, manamis-namis. At uh, akin meron akong gagawin na iluluto ko dito. So, ayan o, sobrang, sobrang liit. At nakabili rin nga pala ako ng tinapay, ang aking wheat bread. So, alam niyo ba kung magkano lahat yan? one thousand niya, sa isang libo, limang piso lang ang sukli. Yung pinamili kong yan.
Oh, heto na. Oh, tinan nyo, oh. Yan lang ha. Yan lang ang pinabili ko. One, yung isang libo nga limang piso lang ang sukli. Pero kumpleto naman siya. Wala tayong magagawa. Mahal lahat ng bilihin. Lalo tong uh, yung suha na talagang kailangan ko kumain araw-araw kasi payo sa akin ng aking doktor na kakain ako ng suha sa hapon kasi pa, hindi ako minsan makatulog. Ayan, o, diba? Eh, ang mangosteen yung limang piraso, ewan ko ba kung magkano yan, seventy-five ata yan. Kung, ah, one thirty yung mangosteen na yan. At um, ako gusto ko kasi magluto ng ibang putahe naman ngayon. Kaya bumili ako ng squid ball. So, tingnan nyo, oh, hinihimay ko na yung maliliit na Baguio beans. Yung super liit yan, oh. Ang sarap niyan, di ba? At uh, pinagtsatsagaan kong tanggalan ng mga yung sa dulo, yan, oh. Ganyan. Ito. Ayan na. Naumpisahan ko na. Alam niyo ba na habang ako ay nag, uh, tatanggal ng dulo ng, ng ano ba yan? Baguio beans na maliit na yan, eh ako naman eh nakikinig kay ano, naka, nakatambay lang ako kay, kay ano, kay Fish and Vape. Shoutout nga pala Fish and Vape, ano. At ako eh, habang ako ay nag-aayos ng aking uh, mga pinamili at ang aking lulutuin ngayon pang lunch, eh ako ay naka, nakatambay naman sa iyo, ako ay nakikinig kay Fish and Vape. At uh, alam niyo si Fish and Vape, ano yan eh, tatlong oras yan, nine to twelve, everyday yan, hindi pwera lang ang Sabado at Linggo. Kaya pagdating ng Sabado, ako gumagamit ng slot niya, yung Sabado. Yan, nag-umpisa ako ng eight hanggang uh, twelve. Yan, hihiwain ko ngayon tong, ano, itong pipino tsaka itong carrots. Hindi ko naman isasahog lahat yan. At uh, balak ko ngang igisa itong, ano, itong, hindi ko, ah, nakalimutan ko ano pangalan yan eh. Tatanong ko nga sa hipag ko, yung maliliit na yan. May tawag sila dyan eh. Yung maliit na Baguio beans na yan. Ay, ibang klase siya, no? Diba? Masarap. So, ayan. Kaya nga lang, matyaga ka magtatanggal ng dulo. Talagang matagal. Eh, iisa-isahin mo tatanggalin yung pinakasungot niya sa dulo, eh, diba? Kaya nga. So, ako, hahatiin ko din tong squid balls. Hindi ko naman lahat sasahog yan. Hahatiin ko siya at isasama ko sa aking igigisa ngayong tanghali. Pero kakain muna ako ng mangosteen. Ito na yung aking uh, minandal ngayon habang kanina pa ako na, namalengke, tsaka syempre kanina pa ako gawa ng gawa. Ito ang aking minandal. So habang ako'y kumakain ng mangosteen, eh shout out ko po sa lahat ng mga followers natin, lahat ng ating mga subscribers, lahat ng mga pumupunta po sa akin live. Bali kasi ang live ko ay uh, Tuesday talaga, yung talagang original kong oras, alas singko ng hapon. Kaya abangan niyo po ang Tuesday live ko. And then ulit po nun is Friday na. Yung Friday na yon, four naman ng hapon. Hanggang ano, kung, kung kailan kong gustong tapusin. Minsan naabot ako ng apat na oras, minsan tatlo, minsan lima. Eh syempre kailangan natin mag-live dahil uh, importante yung ating W H, di ba? Na laging maging active. Eh, pa, as, nakakalungkot nga ako kasi nagkukwento lang ako, nalagasan ako ng one hundred fifty na bananas eh. Kaya sabi ko, hinay-hinay lang muna, no? O, ito, panay po ang kain ko ng mangosteen. Yung ito pong ano, itong mangosteen na kinakain ko, halos isa lang ang butong malaki. Puro maliliit, kaya nilalago ko, maliliit lang ang mga buto. Isa lang ang malaki niyan. Kaya ang sarap eh. At um, sabi nga nila, gamot din daw yung uh, balat ng mangosteen. At, um, pero ako makakain lang ako ng mangosteen, maligaya na ako eh. <laughs> Kahit, sa, kahit isang beses na lang isang linggo. Kasi alam niyo naman, sobrang mahal talaga ng prutas na yan. At eh, eto na nga, nahi, eh, nahati ko na yung carrots tsaka pipino, tsaka yung sasahog ko nga sa aking lulutuin. Isang patola, yung isang patola, eh, syempre para sa miswa naman yun. O tingnan nyo, hindi pa rin ako nakakatapos dito sa aking ginagawa. Ang pagtanggal ng sungot nitong itong ano, itong Baguio beans na maliliit na to. A little ba, little Baguio beans ang tawag ko dyan. At um, shoutout din nga po pala sa lahat ng ating mga members at ang ating mga organic uh, members, lahat po ng lahat, basta lahat po ng uh, sumusubaybay kay Ate Precy T V. Huwag niyo pong kakalimutan na uh, kung kayo po ay didikit at magtatamsak sa akin at kayo manonood ng aking uh, video ay uh, full pakin po, i-full watch po yan. Full watch po at magbigay ng bakas na napakaganda. Yung bang uh, ma- ma- makabuluhan, yun, yun, yung basta, basta mahabang bakas, hindi yung kina- ginagawa ng iba na lalagay lang wow, amazing, tapos lalagay ng tatlong heart. Huwag po ganun. Para po dun sa mga nanonood na hindi nila alam kung ano yung bakas, ang tawag po dun yung, yung inyong comment. Apo, maglagay po kayo ng uh, comment na medyo mahaba-haba in a sentence. Huwag po four words. At uh, delikado po kasi ngayon, napakahigpit ni Lolo. So ito, balik nga po tayo dito sa aking ginagawa, no. Hindi ko alam kung kailan pa ako makakatapos dito sa pagtatanggal ng sungot na to. Yun lang ang hirap dito eh, itong maliliit na, na Baguio beans na to. Matagal. Kasi nga, lahat ng dulo, tinatanggal yung pinakadulo, di ba? Eh, ang liliit nga nito, kaya magtsaka, mag, magtiyaga lang talaga, no? Siyempre, ganun talaga. Lahat naman ng bagay, eh, kailangan ng tiyaga, di ba? Para ma-achieve mo yung gusto mo. At uh, hihiwain ko na tong ano, itong uh, squid balls, yan. Hiniwa ko na yung isang buo, hiniwa ko ng apat para medyo dumami-dami ng konti.
At um, masarap kasi ang squid ball. Minsan naman chicken balls ang sinasahog ko. Hindi na ako nagsasahog ng baboy. Tsaka kahit ano, uh, hipon din na rin. Uh, ako pwede na sa akin yung mga ganyan-ganyan. Eh, wag lang din magkalasa. O, unang-una ayoko na ng pork. At mahal din ang pork, di ba? Napakamahal ng baboy ngayon. Kaya kung magugulay tayo, kung pwede, puro gulay na lang ang ating gawin, ano? At uh, daanin na lang natin sa sarap ng pagluluto at masahugan ng iba pang mga rekado, especially ang gulay. Napaka-importante ng gulay. At ito na nga, akin ang um, babalatan ang uh, iba pang uh, ating isasahog. So, ayan, ang patola. Siyempre, kailangan natin ng matalas na peeler. Dati hindi ako magamit ng peeler eh. Eh, nung matuto ko, mainam pala basta maganda yung peeler. Kasi may mga peeler na lalo na ino-order sa mga online. Nako, isang, isang buwan lang sira na sa akin. Maganda yung peeler na nabili ko yan sa isang grocery na ano eh. Tsaka ito, ang ating carrots. Hindi ko naman sinahog yung isang buong carrots. Mahal din ang carrots kasi. Kaya kailangan na uh, tipid-tipid din sa pagsasahog ng mga mahal na gulay. Alam niyo naman na sobra pong mahal ng gulay ngayon. Napakamahal ng bilihin. Terri- terrible. Kaya nga eh, kawawa tayong mga Pilipino, no? Ang hirap ng kumita ng pera, ang mahal ng bilihin, di ba? Ayan, ito naman ang aking binabalatan, itong aking uh, cucumber. Yung kalahati niyan ay isasama ko sa pansit-pansitan, eh, at aking i-juice. Eh, di ba? O, eh, kailangan na eh, tipid-tipid, di ba? Para lahat maig- mailagay natin yung mga sa ibang rekado naman, ano? Tsaka hindi ko naman kailangan ng marami dahil uh, halos ako lang din ang kumakain. Bibigyan ko lang yung anak ko sa kabila, isang tasa. Eh ako na, bali itong niluluto kong to, eh ano na to eh, panghapunan ko na rin to. Hindi ko naman kayang ubusin to ng isang kainan, itong aking uh, lulutuin ito. Kaya tingnan nyo mamaya ay nako, talagang masarap to. Hindi pa man naluluto, eh talagang uh, inaasam ko na ang kasarapan ng aking lulutuin sa ngayon. So, ayan, manood-nood na lang muna kayo ha. Tingnan-tingnan nyo naman ang aking ginagawa, ano. Eh dito ako naghihiwa sa lamesa, hindi dun sa kitchen. Kasi gusto ko nga nakaupo. Eh mas masarap tong ganitong paghihiwa. Kaya nga lang talaga, doble trabaho. Siyempre, lilinisin ko tong lamesa ko, diba? Eh, tsaka maliwanag dito, nakakapakinig pa ako kay Fish and Vape habang, habang naka-live siya. Kasi mag, ano na, alas onse na kasi. Eh, maya-maya, alas dose na. Kaya habang nagluluto ako, nakaka, naka-video naman ako sa kanya. O, ganyan lang ang paghiwa ng uh, carrots. Uh, is, is, ano ba yung kumbaga sa ano eh, i-partner natin ng hiwa kaparehas ng hiwa ng uh, patola at saka ng uh, pipino.
Ayan, okay na, di ba? Oh. At ako ay uh, mag-uumpisa na rin. Siyempre, huhugasan natin maigi itong aking hiniyan, itong aking uh, tinanggalan ng sungot na sobrang liit ng mga, anong yan, ano ba? Hindi ko alam kung ano may, basta alam ko may tawag dyan eh. Ay, ito nga pala ang patola. Hiwain ko na rin to para dire-diretso na sa pagluluto. Don't forget nga pala to subscribe, like, and share, and leave a nice and long comment po. Ha? Thank you! So, eto na. Let's cook na. Ayan, ginisa ko na yung si bawang, sibuyas, tsaka yung uh, squid ball. Hayaan po natin pumula ng konti yung squid ball para medyo mabango. Kumbaga, eh, sangkutsa muna natin yung squid ball sa sibuyas tsaka sa bawang. So, tingnan niyo po ang aking pagluluto, ano? At uh, kayo na po ang humusga para ano yun, namnamin ninyo. At uh, gayahin nyo. Pwede pong gayahin yan. No? Simple-simple lang naman itong akin tong lutong to. Basta importante po, wala po itong pork, meat, tsaka chicken, and shrimp. Squid ball lang po ang aking uh, isasahog. So, tara na. Panoorin nyo na. Ayan na. Sunod-sunod na po yan. Thank you for watching. See you at my next vlog. Bye-bye!